Mga pinagdaanan mong hirap and papaano ka napunta sa pagkanta.
Ah, okay. Well, sa school pa lang, I really love to sing, so I became member of the choir and everything. At the age of 14, 15, may kumuha sa akin to sing with the New Minstrels, fifth generation, that was in the late 80s. Well, during that time kasi, papa ko kasi may edad na, so he retired. So ako naging breadwinner. And I have four younger brothers. So I'm happy.
Solo girl ka?
So I'm happy to say that nakatulong naman po ako sa pag-raise ng mga kapatid ko na napakabait nilang apat. And now they're very successful IT experts. One from Australia, yung isa Singapore, and dalawa nandito. And sa panahon ngayon sila yung parang kuya ko eh, sa itong pinagdadaanan ko. And yun, mahirap din, kaya lang, I'm the type of person na, I just do things na masaya, lalo na ako sa family. So, kung sa ibang tao napakahirap yun, ako parang ang bilis ko lang pinagdaanan and how old am I now? I'm still here and I'm still enjoying yung blessing ng music.
Oo, yung TF, nagkaroon ka ba ng problema diyan?
Well, happy ako palagi sa TF ko magmula nung sumikat yung mga kanta ko.
Oo.
Kaya lang hindi ko na naranasan ba yung matatawaran ka kasi nag-quit ako eh nung nasa halos yung peak, oo, nag-quit ako so hindi ko na naranasan yung bang hindi naman ako talaga sumikat pero hindi naman ako nalaos ba, gano'n, hindi ko naramdaman yun.
Height ng career mo, oo. Babarat-baratin ka. Oo.
Nandun lang ako sa gitna.
Oo. Pero nung nag-umpisa ka, okey din ang TF na nakukuha mo nun or there was a time na wala talagang TF bilang new artist nan
Magandang TF ko kasi si Hajji yung nagmamanage sa akin noon.
Hindi, kahit nung bagong singer ka lang sa New Minstrel, bago ka napunta sa New Minstrels.
Ah, ng New Minstrels? So, hindi ko na maalala. I never really care about yung TF nung bata pa ako kasi hindi, nung nag-solo na ako.
Ah. Eh, sabi mo breadwinner ka, eh.
After ng New Minstrels, syempre kumanta na ako sa hotels, ganyan.
Ah, pero nag-start ka, siyempre gumagastos ka tapos may lahat ba yun nabibigyan ka ng TF?
Ano, nakasurvive naman kami nung panahon na yun. Tapos, ang dami kong kinakantahan. Enjoy, enjoy.
Magkano yung unang TF na natanggap mo?
Di ko na maalala yun ah.
Oo, pero may thousand agad, ganyan?
Di ko na maalala. Nung kumanta ako sa Mandarin Hotel, 5,000. Pero nung time na yun, nung 1998, malaki na raw yun.
Oo.
<laughs> Hindi ko, sa His Mandarin Oriental,
Kailan ka ba nag-start, 19? Hindi, sa pagkanta sa showbiz?
you mean with a hit song?
Oo, papaano ka nag-umpisa?
2000, 2001 na ako nagkahit gaano kalaki eh.
Papaano ka napasok? Ah, pero before pala kumakanta ka sa okey, dun ka na-discover.
Nag-hotel na ako. Yeah. Yes.
Oo.
Nag-solo.
Ah, kaya pala hotel agad. Paano ka naman napunta sa pagkanta sa hotel?
May kumuha lang sa akin na siguro napanood ako with the New Minstrels, tapos sabi niya, alis ka na dyan sa grupo, pwedeng-pwede ka mag-solo. Yun.
Ah, eh, pero paano ka napunta sa New Minstrels?
Nakita ko sa school.
Ayun, after graduation nag-ano ka kaagad, New Minstrels?
Yeah.
Ah.
Ah, hindi, ano ko nun eh, 14, 15, high school.
Nakita ka sa school, kumakanta ka na. Tapos saan ka dinala? Saan ka pinakanta?
Sumalang kagad ako sa Kachina Lounge sa Century Park.
Batang-bata ka pa, minor ka? Oo.
Ayaw, galit na galit sa akin mga ka-members ko kasi likot-likot ko eh. Kasi gusto-gusto ko kumakanta eh.
Ah, oo nga.
So nakitaan na nila ako kagad, ay hindi to pang banda. Ang likot eh.
Ah, oo.
Solo talaga. So ayun, nung may nag-offer sa akin na mag-solo, game.
So, teenager ka pa lang kumikita ka na. How much yung unang pay mo dun?
Nakalimutan ko na.
Nakalimutan na, mga thousand na siguro.
Hindi ko talaga maalala.
Maalala.
Tapos 'di ba sabi niyo, papaano yung mga hindi bayad? Minsan hindi ako nagpapabayad talaga, lalo na 'pag yung alam ko na hindi kaya. Ang dami kong hindi sinisingil, lalo na 'pag for charity, ganyan.
Oh.
Kumakanta pa rin ako for charity to this day. Na 'pag yung alam mo naman na hindi kaya, why not, 'di ba? Tapos gusto-gusto ka nilang marinig.
Oo.
Mas minsan mas masaya akong ganun eh, yung gustong-gusto kang madinig tapos hindi nila ma-afford. So I still do that. Pero wag niyo naman palaging gagawin yun na.
Oo, hindi na ngayon, hindi na ngayon 'no?
<laughs> Wag naman, mahal yung damit, tsaka yung ano, Grab.
Oo, oo.
Pag wala pa akong kotse ngayon eh. So,
Oo, ta's last na lang, anong masasabi mo, ano itong concert mo, comeback concert mo, how do you feel about that? Na after how many years ka bang nag-stop?
oh gosh.
Nag-solo show?
Matagal. 2 decades maybe.
Oh.
Pero in between that, may corporate events pa rin naman ako. Campaigns madami. Yun, malaking kita doon. And since sikat yung single ko, yun pa rin yung mga kinakanta ko. Buhay, buhay yung kanta. Buhay din ako. Yun yung mga ano.
Ah, pinagkaabalahan mo. Pero ngayon bakit ka bumabalik na as a main artist uli, solo artist?
Because I feel na iniwanan ko eh. Lahat ng bagay kasi na ginagawa ko, ayoko iniiwan. Eh, singing is my passion. Bata pa lang ako, 2 years old pa lang ako, kinakanta ko, marami na ako <laughs> kinakanta. So I feel na habang may gustong makinig sa'yo, kumanta ka. And habang kaya mong kumanta, kumanta ka.
Mm.
Lalo na ngayon, I'm going through something, I feel I have to voice it out by putting music in my experience na pwede kong ma-share sa mga tao going through the same thing like me.
Oo, last na lang, anong aasahan namin sa concert?
Naku, Ibang-iba na ako dito. Nag-mature na ako. <laughs> Hindi na ako yung, well, I just want to bring back who I was before I became a novelty singer. Kasi pag novelty, parang cute ka lang, tatawanan ka. And I was not really taken seriously ng mga panahon na yun. But this time, at this age, experience, I think I have something to show on my show and it's going to be the first one after 200 years. So, God bless this show. <laughs>
Watch kayo ha. Thank you.
Thank you.
Anong swan song mo, Alynna?
What is this one song?
Yung talagang mag-signify ng ikaw yun, yung kanta na yun. Relate na relate ka na gusto ko ito yung tumatak pag kahit wala na ako, ito yung maalala pag narinig yan, ako yan.
Ngayon wala pa ako naiisip na gano'n except that yung mga signature songs ko na kahit novelty, yung kahit gaano kalaki, tumatak din talaga sa akin because kasi ano yun eh, yung kantang yun eh, yumaman <laughs> talaga ako dun.
Oo.
Kumbaga, yumaman as in, ang dami-daming pumapasok na pera na naitutulong ko. Kaya kung tanungin mo ko ngayon, wala na ulit ako kasi ganun ako eh. When I have something, I spend it. Inaano ko sa family. So, kaya kahit gaano kalaki album, napakalaking bagay sa buhay ko yun. Maraming marami ako natulungan doon.
Oo. So, yun ang panoorin nila sa show. Kakantahin mo yun, di ba?
O, ibang version, blues. Kasi ang theme nung concert ko sa May 14, blues.
Ah, okay.
Iba siya. May pagka-sexy, kung city, merong bossa nova. Si Alynna may blues.
O, so bagong musika ni Alynna ito, di ba? Ayan.
Ito yung mga gusto-gusto ko talaga. May twist, may ibang flavor, at ibang hair.
Oo.
<laughs> Tandaan nyo.
Personality.
Ano yun? Antayin ninyo, abangan ninyo itong aking first show after so many years.
Oo. Okay.
Thank you.
Thank